Yo, what's up mga ka-idol? Another day, another video mga ka-idol. Dahil special day ngayon mga ka-idol, dahil birthday ang inyong bida. So dito ang mga tropa natin ay busy-busy dahil naghahanda sila sa ating lulutuin. At meron tayong spaghetti at dito meron tayong lumpiang Shanghai mga ka-idol na puro wrapper mga ka-idol. At dito rin si Nicole naghahanda rin dahil siya yung magluluto ng spaghetti mga ka-idol. Si Rona naman dito naghahanda rin ng ating pasta dahil gagawa sila ng salad. At dito nagawa na rin si Nicole ng kanyang sauce para sa spaghetti natin. At dito nakahanda na rin yung pinakulong tubig para sa pansit. So busy busy itong mga tropa. At dito mag-hi muna kayo. Dito naghihintay sila dahil nagluluto pa rin yung ibang tropa. At dito tambay muna. At ito na mga ka-idol.
Okay tagal kita hanap, okay tagal ring nangarap na
Ay tang inang yan. Fast forward mga ka-idol, ito na yung finished product natin mga ka-idol at i-montage mo na yan. Nandito muna tayo sa ating favorite na hobby na sa paglalaro ng basketball. Kalaban namin dito ay game 1. Kalaban namin ay Dream Reapers. So ipapakita ko lang sa iyo ang aking nag-iisang highlights mga ka-idol.
Eto na, Kuya Melo, magse-set ng play. Magpapainit pa ang mga players. Melo, pasa sa gitna. ANEBERT, umangat, basket, 2 points para kay ANEBERT.
At syempre mga ka-idol, balik tayo sa main event natin mga ka-idol. At syempre hindi mawala ng ganito sa birthdayhan.
Happy birthday! Happy birthday to you!
At dito mga ka-idol, month of June ay tatlo kami mag-birthday at pinagsabay nga namin ngayon. So ito mga ka-idol, syempre nag-ipon-ipon lahat ng mga tropa at syempre ang sabi nga ay pinapakaldagan kami isa-isa. At sabi na nga ni Gemma ay hindi ko kayang kumaldag, kaya ikaw na lang Gemma, aray ko! Aba, may pa-cake pa si Mayor. At sabi nga, ibublow daw namin yung candle. Siyempre, pagbigay natin. At yung pagsabay namin, nagtataka ko mga ka-idol, parang amoy Shanghai na. Di pa naman kami kumakain. At dito, syempre, kainan na. At yun, pila-pila lang kasi nga lahat naman ay mabibigyan, matitirhan. Di nila alam na pansit na lang matitira. At aray ko!
Fast forward mga ka-idol, at syempre pagkatapos ng kainan, syempre hindi na mawawala yung inuman at ito yung mga ganap mga ka-idol nung nalasing na kami.
I'm stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that I just can't resist. Guess I'm on my way.
Ay, baka na ano?
Bago?
Ang laki mo naman.
Doon ka!
Yan! Ay, mali.
Oh, pakitang bago. Mababas tayo. Mababas, mababas, mababas tayo. Mababas.
2 hours later.
Pag talaga sa inyo ang venue, walang hirap talaga, no? Bert, no? Bert, pag ang venue sa inyo, hirap maglinis, no? Maghugas ka pa, no? Pa spaghetti, Bert? Bert, away ka pa kay Joy. Yari ka kay Joy. Away talaga yan. Saklap.
Hindi niya alam gagawin.
Yung ang laki na ng gastos mo, awayin ka pa. Aray ko.
Boss daw siya, boss. Boss.
Aray ko. Bert. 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 Yung laki na ng gastos mo, aawayin ka pa na.
Putang ina. Aray ko.
Tamang tapon ka pa. Tapos di ka pa makakaisa.
Putang ina.
At hanggang dito na lang mga ka-idol dahil lasing ng inyong bida. At syempre maraming salamat sa inyong pagpanood. At syempre huwag nyo naman kalimutan, i-follow nyo naman at suportahan nyo ang aking mga video mga ka-idol. Dahil minsan lang ako mag-upload ng video dito mga ka-idol. At yun, syempre papogi muna tayo. At hanggang dito na lang mga ka-idol. Bye bye. See you next video.